Lalong lumalakas ang usapin at pinag-uusapan na si Sara Duterte, Vice President, ay pwede raw makasama o isama doon sa mga warrant of arrest na pwedeng ilabas ng ICC anytime. So ano yun? Ah? Ibig sabihin ito, ang Vice President na si Sara ay kasama rin sa mga kinasuhan ng crime against humanity. Okay, kaya ngayon ay pinag-uusapan na posibleng kasama siya sa mga susunod na ilalabas na warrant. Kung yung mga gunita, ang sinasabing maaaring sumunod o isunod kay Duterte ay si Senador Bato de la Rosa, dating PNP chief noong panahon ni Duterte. Pero ngayon si Sara nababanggit dahil nung ito pala ay mayor ng Davao, okay, ng Davao City, ay di umano'y nasangkot na rin sa mga paglabag sa karapatang pantao. At yung mga testigo at mga naging biktima na humarap at haharap sa ICC, ang sila pong nagsasabi niyan, na merong kinalaman ang dating mayor ng Davao at ngayon ay Vice President na si Sara. Kaya pala ho, hindi nawawala yung isyong yan. Ha? Ang alam ng marami ay si Duterte lang ang presidente noon, tahimik lang sa Davao. Ay lumalabas pala na meron din daw po na kinalaman at may mga paglabag din sa karapatang pantao si Mayor noon, ngayon ay Vice President. Kaya nga, yung issue na posibleng siya ay maisyuhan ng warrant ay hindi po nawawala. Sa halip ay lumalakas pa. Ang problema dito sa warrant na ito, hindi natin alam kung kailan lalabas. Pwedeng nandito na, pwedeng wala pa. Okay? Katulad ng nangyari kay Duterte, ilang taon o ilang buwan pinag-uusapang meron na, meron na. Pero ayaw maniwala ng iba. Nung biglang dumating at ipinatupad ito, saka sila nagulat. So ito rin ang pwedeng mangyari. Kasi kung anong ginawa ng Interpol, ng ICC, at ng Philippine government under Republic Act 9851, gagawin talaga yun. Kasi nandun po sa batas yun eh. Yung 9851, Section 11 yata ang sinasabi, pinagdadaan, ang kasaad sa Section 11 or 17, na yung Republic Act 9851, ang purpose talaga nun ay i-turn over, merong authority ang Philippine government i-turn over sa ICC ang mga may kaso, katulad ni Duterte nga at yung iba pa. Kaya kung anong ginawa ng PNP at ng Philippine government sa oras na labas ang warrant of arrest, yung ginawa kay Duterte, gagawin din ito. Kung kasama si Sara Duterte, gagawin yan. Kung si Senator Bato at yung mga ex-general ng PNP, gagawin yan. Kaya nga hindi po na nawawala itong isyong ito. Kayo, ano inyong paniniwala? Dapat ba nakasama si Sara o hindi? Pero kung inyong mapapansin, ilang beses na sinabi ni dating Senador Sonny Trillanes na merong mga complainant Meron silang mga kasamahan na nagreklamo sa ICC na talagang isinama at kasama si Inday Sara Duterte. Hindi lang yung nakakatandang Duterte na si Digong Duterte, kung hindi pati itong dating mayor ng Davao at ngayon Vice President. So kung yan ay napaniwalaan o nakumbinsi ng mga testigo at ng mga complainant ang ICC na kasama ang pangalawang pangulo, abay, malamang nga po na may patawag din yan. Okay? Eh, nung nandoon, sabihin niya, "Oh, bakit nandoon na siya sa ICC, hindi hinuli?" Kasi ang ICC po, hindi katulad dito sa korte sa atin sa Pilipinas. Yung local court natin dito sa Pilipinas, pag lima o anim ang suspect, isang warrant of arrest lang, lahat nandoon na yung mga pangalan ng dapat arestuhin. Sa ICC pala, hindi. Isang suspect, isang warrant. Hindi pwedeng kung lima sila, sama-sama doon. Di dapat hinuli na rin si Bato, dapat hinuli na iba, hindi pa eh. Ganun pala sa ICC. Per warrant, per person, isang warrant. Katulad ni Digong, siya lang ho yung may warrant at ipinatupad ng Philippine government. Pag lumabas yung ibang warrant, ayun, laban kay Duterte o kung laban kay Bato o kung ex-general, ganun po ang mangyayari. Kaya parang isa-isa yung nilalabas. Kung kailan nga po yun. Ngayon, kung halimbawa nagkasabay-sabay na lumabas yan, pero iba-ibang pangalan. Halimbawa, isang warrant kay Bato, isang warrant kay Inday Sara, isang warrant sa mga ex-general. So, at nagsabay-sabay na dumating, lahat ipatutupad yun. Kasi sa ilalim nga ng Republic Act 9851, yun ho ang pinanghuhugutan. I-turn over ng Philippine government under the law ang mga akusado before ICC. Ganun po ang nagiging sitwasyon. So, kayo ba'y naniniwala na si Inday Sara ay dapat din, ha, maghanda? Dahil kung talagang kasama siya sa warrant of arrest, ibig sabihin kasama siyang kinasuhan sa crime against humanity before ICC. Okay?
Nako, kung totoong mabibigyan ng subpoena si VP Sara mula sa ICC, lagot na, katapusan na ng mga pangarap ni VP. Hindi lang kasi gano'n napag-uusapan ang pagkakasangkot ni VP Sara sa kaso ng kanyang ama sa EJK na nangyari sa Davao City. Ngunit ngayon ay naungkat na dahil sa statement nila Lascañas at Matipado. Dahil sa kanilang mga statement na noong pong mayor pa si VP Sara sa Davao City after ng termino ng kanyang ama, eh yung pong EJK ay ipinagpatuloy daw ni VP Sara at meron pong mga lumitaw na witness na kasama si VP Sara Duterte sa kaso sa ICC. So ito po yung masasabi natin na nakatagong sekreto na anytime pwedeng sumambulat dahil nga po sa isang di inaasahang pangyayari or warrant of arrest na lalabas anytime.
Kapag lumabas yung warrant of arrest ni VP Sara at ni Bato de la Rosa mula sa ICC, nako, finish line na talaga. Ito na siguro ang katapusan ng mga Duterte sa mundo ng politika sa national. Kasi, syempre, ICC yun. Si VP Sara lang naman ang kinakapitan nila ng mga Duterte. At yung sinasabi kong hindi gano'n na pag-uusapan, hindi naman kasi ito binabalita sa mainstream media eh. Kaya nga nung napanood ko sa vlog, nako, sabi ko pag ma-impeach si VP Sara, lagot na. Katapusan na ng mga Duterte. Eh, siya lang naman yung kinakapitan. Sino sana ang magkakwan dun sa partido nila, si Robin Padilla na walang ginawa kundi hinihimas-himas lang yung balbas habang nasa Senate hearing or at ano yun, umiiyak. Eh, sa partido nila si VP lang naman ng kinakapitan nila eh. Paano pag na-impeach siya? Nagkaroon siya ng warrant of arrest sa ICC, di wala na, lagot na. Tapos na ang mga pangarap. Finish line na.
Sunod na ating pag-usapan, nako, talaga ho yung alyansa ni Pangulong Marcos, alyansa para sa pagbabago, ay talagang parang inaagaw na, parang sinasama na ng kandidato ng PDP Laban. Talagang ngayong mga panahong ito, ilang araw na lang eleksyon na expected natin ang sulutan. Sulutan, agawan, pamamangka sa dalawang ilog o tatlong ilog ng mga kandidato, political party at mga campaign manager or may mga interest na sarili. Ganun po yan. Hindi po talaga mawawala yung personal interest. Yung mga kandidato, basta manalo, kahit kaninong partido sasama. Kahit sino mag-endorse sa kanila, tatanggapin. Kahit alam nilang makakasira sa kanilang kredibilidad, kung meron man, makakasira sa kanilang pagkatao, kung meron man sila na ganon, ay baliwala. Basta manalo. Ayun. Yan ang lumang politika. Traditional na politiko na sistema. Ngayon, makabago na. Lalo na ang kabataan ngayon. Napakalakas ng social media, ng traditional media sa pagbibigay po ng mga impormasyon kung ano ang dapat natin gawing mga botanteng Pilipino. Kaya yung pong nagbabaliktaran, lumilipat ng ibang partido o nagpapa-endorso sa ibang kandidato, sa ibang political party, ibang personalidad, yan po ay yung mga butterfly na kandidato. Hindi natin pwedeng panghawakan ng kredibilidad ng mga yan pag nanalo. Kaya ngayon pa lang, yung nagpapa-endorso kung kani-kanino, huwag na nating iboto.
Kung aalis sila, kung sila'y nasa alyansa ni Pangulong Marcos, tapos lumipat ng kabilang bakod, bakit mo pa iboboto yan? Eh ngayon pa lang, alam mo nang dalawa at salawahan ang, kung sa pag-ibig, salawahang pag-ibig. <laughs> Salawahang pagmamahal. Alanganing pagmamahal. Aha, hindi lang isa ang minamahal, dalawa ang minamahal para manalo. Ay, di ba? Hindi tama yon. Kailangan isa lang. Especially, panindigan. Kung ikaw ay from day one, alyansa para sa pagbabago, diyan ka lang. Hanggang sa huli, tinanggap mo yan eh. Okay? Pero yung ikaw ay magpapa-endorso doon sa mga kalaban, identify na kalaban, identify na naninira sa Pangulo at sa ating gobyerno, tapos sasamahan mo pa, magpapataas ka ng kamay, personal interest yan. Walang kakwenta-kwentang prinsipyo yan. Actually, walang prinsipyo. Pang sarili lang, basta manalo. Huwag nating iboto yung mga taong yan. Ha? Sabi ko naman sa inyo from day one, ha? Hindi ako nagtitiwala sa lahat ng kandidato ni Pangulong Marcos. Talagang may mga balingbing at saka husip-sip yan. Ayan na, nagbabalimbingan na. Ayan na, nagtatalo na na. Ayan na ho, ang pagpapatunay doon sa from day one, sinabi ko na recycle yung ibang kandidato ni Pangulong Marcos. Alyansa para sa pagbabago ni Pangulong Marcos, hindi lahat pwedeng pagkatiwalaan. At ngayon lumalabas na po, isa-isa. Nagtatalo na na. Kunwari, nasa alyansa pero nasa kabilang bakod na. Ano yun? Nasaan ang prinsipyo? Di ba? Nagpagamit sila sa mga Duterte. Ginagamit sila ng mga Duterte. Pero na kay Pangulong Marcos, ano yun? Kaya tayong mga botante, huwag kayong maniniwala dyan. Maraming kandidato, 60 plus. Mahigit na 6 na po ang kandidato. Bakit natin pipilitin dyan sa mga kandidatong ito na puro balingbing at saka walang prinsipyo? Humanap tayo ng mga independent candidate na may talino, abogado, engineer, CPA, mga auditor, kung ano magagaling, mga doktor, okay? O galing sa Piklawan, Dilawan, abogado, at kung ano mang kakayanan, yun, ba't hindi natin subukan yan? Baka may prinsipyo yan. Kaysa sa dito sa mga nasa malaking partido, namamangka naman sa ilog, na malabo pa sa sabaw ng pusit. Please like and share ng ating video.
Yan na nga po eh, dapat nitong darating na halalan, dapat ang iboto natin yung may paninindigan, hindi dahil sikat or sikat ang pamilya is iboboto na natin. Dapat tignan natin yung kakayahan niya, piliin natin yung kakayahan niya, na kung kaya ba talagang maglingkod sa bansa, sa sambayanan. Tapos, yung tapat sana, hindi yung balingbing, yung kung saan yung maganda ang daloy, yung alam niya malakas yung isang tao sa mga mamamayan, is doon siya. Yung palundag-lundag. Kung saan ang okay, doon siya kakampi. Dapat piliin natin yung talagang may paninindigan. Hindi yung taong balingbing.